Welcome to my channel. This channel is about O F W life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel. Hello ka-O F W! Today's vlog, government ng Israel ang nagpapasahod sa amin dito. Um, maganda ang retirement program ng bansang Israel at isa nga ito sa kanyang benefits. Ang isang employer ay mag-a-apply sa kanyang uh, insurance or bituach kung pwede siyang bigyan ng caregiver twenty-four seven. Ngayon, kung fit naman siya, bibigyan siya ng caregiver na mag-aalaga sa kanya at bibigyan siya ng halaga na ipambabayad sa kanyang caregiver. Um, dati noon sa previous employer ko, isa siyang Holocaust survivor. So, yung bituach or insurance, um, ako yung nagsasign ng tofes, ang tawag doon tofes, and monthly, ibinibigay ko sa kanila yon and pinapasok nila yung sahod ko sa post office at ako na yung kumukuha ng sahod ko doon sa post office. Minsan, mas malaki pa nga yung nakukuha kong uh, pera doon kaysa sa sahod ko. Pero syempre, binaba, ibinibigay ko yung sobra sa mga anak ng anak ni Lola. Ngayon, um, sa kasalukuyan kong employer, sila ang nagbibigay ng pera sa akin. Private ang tawag dito. Um, pero hindi ibig sabihin hindi sila nakakakuha ng, ng pera galing sa gobyerno. Nakakakuha sila. Kaso, um, direct, direkta na sa kanila napupunta yung pera sa kanilang bank account. So, pagkuha nila dun, uh, binibigay na nila sa akin. Yun yung sahod ko. Cash nilang ibinibigay. Maganda talaga yung retirement program ng bansang Israel. Um, pero syempre, depende kung ano yung profession mo. Mas maganda, maganda yung profession mo, mas, mag, mas malaki ang nakukuha mong pension, uh, benefits dito. Uh, kaya yung mga pensionado dito, pa-chill-chill na lang sila. Um, ang alam ko na age is, uh, retirement age is sixty-two, sixty-five, sixty-seven years old. Uh, para sa atin, matanda na yon, no? Pero para sa kanila, bata pa yon. Kasi yung lifeline nila is umaabot ng ninety to one hundred years old. Ang haba ng buhay nila, no? Sana all. Pero yon, um, maganda talaga. Um, pati yung health and health benefits, kasama na yon. Kaya yung pension nila is uh, kasyang-kasya for lifetime na sa kanila yon. Kaya ayun, sana sa Pilipinas din ayusin yung retirement program natin at saka sa mga health benefits kasi yun yung pinaka-importante sa atin. Yun, sana may natutunan sa about sa Israel. Um, wag, wag kalimutan i-like ang video and subscribe na rin sa aking channel for support. Maraming salamat. God bless us all.